So, welcome sa aking panibagong video log or vlog. At ang aking ituturo ngayon ay kung paano gumawa ng TikTok avatar profile. So, ayun, so far yata hindi pa lahat mayroong ganitong feature. Kasi I tried it sa isa kong TikTok account at wala siyang option nun. So, ayun, but before that, bili muna kayo sa aking TikTok shop, ang @AfeTokShop. So, marami po ako dyan mga pinopost. At kung may mga gusto kayong bilhin, sabihin nyo lang po sa akin at gagawa ako ng affiliate link para doon nyo na bilhin sa aking shop mismo. Ayun, maraming salamat. So ngayon, umpisahan na natin ang paggawa ng TikTok AI Avatar Profile. So gagawin nyo lang po ay pindutin lang yung mali. <laughs> Pindutin lang to at makikita nyo yung try avatar. So ayan, itry nyo lang. So makikita nyo dito gumawa na ako kasi ayan, ang daming nasa 20 to 30 plus yung gagawin niya sa'yo, depende kung ilan. At yan nga, trinay ko nung payat pa ako at ang gaganda ng mga kuha. May nagawa na rin akong una nung chubby-chubby na ako, ngayon siya. Pero ayan, and then pwede niyo siyang i-download pag nagawa na. Pero para mag-start from the scratch, click lang yung create more. Then ayan, makikita nyo, enhance your selfies with AI. Use your photos to get 30 high quality avatar in 5 minutes with AI technology. So ayan, 30 pala, 30 high quality avatars. So pindutin nyo lang yung create. And then ayan, so <clears throat> ayan. So pipili tayo ng yung merong currently, yung itsura natin ngayon, ayan, yung yan. Tapos, yung payat tayo. Ito, gusto ko yung smile ko dito. Sa dito. <laughs> Sa ayun, sobrang payat ako. Tapos, ano pa ba? Ito, pwede to. Saka ito, isa na lang. Alin ba? Pili kayo. Ito na lang, naka-smile. So, ayan. Tapos, create. Tayin lang natin. Medyo matagal siya. Sabi nga, di ba, 5 minutes daw. So, let's see, let's see. Tayin natin. Nakaraan kasi nagloko, parang ayaw niyang magawa. So, let's wait. Medyo matagal. 66%. <clears throat> Ayun na. Tapos, dito, tagal. Dapat may lalabas kasi dito, papipiliin tayo ng style. So, not sure bakit di naglo-load.
Pero dapat, ano, <laughs> so dapat naglo-load siya dyan. So hindi ko alam yung pinagpipindot ko. Pero dapat meron niyang style dyan. So, try na lang na. Ayon. Hi! Ano yan?
Mimi.
What?
Mimi.
What?
Take a second, I don't.
Sabihin mo, hello vlog.
Hello, Brad.
Follow for more.
Come on.
<laughs> So, ayun, wait lang.
Hi, na.
Apo. Hintay ko lang mag-load yung ibang option. Di kasi naglo-load eh. Mamaya kasi pangit yung mapili ko. Kaya mo na nga. And basta may lalabas dyan. Ewan ko ba't nagaganyan. And then continue. And then yan. And then we'll start creating your avatars in 40 minutes. So ayan. Let's wait na lang na matapos and then we'll get back to you guys. Okay? Thanks for watching, everyone. So ayun na nga mga lods. Di ko kasi nakita yung mga pinili ko pero yan yung ano. Pero maganda naman siya. Ang cute oh. <laughs> Katuwa. Ay, ito maganda. So ayan, let's download na siya. Ayan, pwede siyang download tapos select all nyo lang. Download. Ayan, mabilis lang naman siya mag-download. So yan, meron na kayong profile picture, diba? Yun lang. Once a day nga lang pala siya. So, pwede nyo i-try. Okay? Thanks for watching.